Oh, seaside pa oh.
Oh, ito maganda oh.
Oh. Ha?
Ito maganda.
Oh. Ah, kalmado yung ano. Oh, ha? Uy, sarap ng kain nila sir oh. Boodle fight, sarap. Boodle fight sila. Ayun ang mga resort daw oh. Ayun oh. Saan ba tayo? Ano ba nga na to? Santa Isabel. Oh, seaside pa oh.
Oh, ito maganda oh.
Oh. Ha?
Ito maganda.
Oh. Ah, kalmado yung ano. Oh, ha?
Barangay San Sebastian.
Barangay San Sebastian. Woohoo! Walang kaagaw sa daan, no? Woohoo! Lapit lang ngayon, no? Ay, tatagos tayo sa usok, oh. Usok. Ibang dimension na. Pag ano, pag ano ito, lusot. Woo! Ibang dimension na tayo. Dinig pa, dinig pa.
Oh.
Ah. Buhay pa pala yung intercom ko.
Kumbaga sa ano, ay nagihanta kanina dito sa kabila, sa Bitukang Manok ito.
Okay. Uy, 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 uy. Ha?
Sa Bitukang Manok ito, sa kanina.
Oo.
Ini mga ng diversyon.
Balay Saday. Balay Saday. Wow, diversion nga daw ini.
Balay Saday.
Mga resort. Ito resort to. Eh. Ano na resort ini?
La Trinidad Beach Resort, oh, di ba?
La Trinidad.
La Trinidad. Dito yan sa may San Sebastian, Irosin. Ay, Irosin. Matnog pala. Ayun, oh, ganda ng ano rito, beachfront talaga, oh. Kaya sa mga naghahanap ng uh, mapagsasamiran dyan next year, dito, oh, mukhang uh, panalo na rin dito, oh. Oh, San Star Beach Resort, ayan ah, sina-shoutout natin yung mga resort dito. Dito yan sa San Sebastian, Matnog, Sorsogon. So dito yan sa parang diversion road na dinadaanan namin.
Los Abilos. Uh, sarap talaga mag-ride, oh.
Siyempre, hindi nakakapagod eh, mas nakaka-excite pa.
Uh, ang
Ayan pa, Residencia o Del Amor.
Del Amor.
Del Amor. So ayan ha, mga ano natin, sina-shoutout natin yung mga beach resort dito sa may Santa, ano ba? Santa San Sebastian, Matnog, Sorsogon. Beachfront, malinaw. Ang dami yan, ano ko, puro beach resort din nandito eh.